Kapapasok lang na balita, nagbitiw bilang spokesperson, spokesperson ni Vice President Sara Duterte si Attorney Michael Poa. Umalis na rin siya bilang consultant ng Office of the Vice President. Hindi pa siya nagbibigay ng detalye kung bakit siya nagbitiw sa pwesto. Susubukan naming hingan ng pahayag ang Vice Presidente at O V P kaugnay rito. Itinalagang spokesperson si Poa ni Duterte nitong Agosto. Bago yan, nagsilbi rin siya bilang undersecretary ng Department of Education sa ilalim ni Duterte.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang lalaki mula Alabel, Sarangani matapos tamaan ng kidlat sa kasagsagan ng pag-ulan. Sa Cebu City naman, nahuli-cam ang panloloob ng isang lalaki sa isang laundry shop. Ang mainit na balita hatid ni Alan Domingo ng G M A Regional T V.
Mala acrobatic stunt ang panluloob ng lalaking yan sa isang laundry shop sa Barangay Labangon sa Cebu City. Makikita sa C C T V kung paanong pilit pinagkasya ng suspek ang kanyang katawan sa butas para mapasok ang laundry shop. Bagamat pinunterya niya ang isang C C T V para i-disconnect ang kamera, hindi niya alam na may isa pang C C T V na nakatutok sa kanya.
Pag open nako diri pagkabuntag, na-shock lang ko kay nagkuan na siya, nagkatag na ang iyang mga kuan ba. Nya nawangkrat na pod nga naa nya ang hunos pod na open na pod. Unya ang kani pod diri dapita nakuan na pod siya na nahugmak ba na kuan na natumba ang mga kuan nagkatag.
Aabot sa isang libong piso na kita ng laundry shop ang nakuha ng suspek. Mag-iisang buwan pa lang ang operasyon ng laundry shop at unang beses itong nilooban. Sa tulong ng C C T V, agad na natukoy ng pulisya ang pagkakakilanlan ng kawatan. Patuloy siyang tinutugis. Kuha ang video na yan ng pagkidlat sa kasagsagan ng pag-ulan sa General Santos City. Dinig din sa kuha ang malakas na pagkulog. Wala impormasyon kung may natamaan ng kidlat doon. Pero ayon sa mga pulis, sa kalapit na bayan ng Alabel sa Sarangani, isang lalaking kwarenta anyos na nagmamaniho ng kanyang motor ang dead on the spot matapos tamaan ng kidlat noong araw na iyon, October thirty-one.
Wala dayon uh, inform kami dayon ang biktima nga uh, while naga drive sa iyang motor padulong uh, dito banda sa may uh, sitio Talipara sa Barangay Alegria, samtang pauli sila. So di ka no naigo sila kilat. According sa report sa iyang mga pamilya sa likod while naga-drive sa iyang motor. Siya lang ang naigo.
Paliwanag ng PAGASA, ang kulog at kidlat ay dahil daw sa local thunderstorms. Paalala ng ahensya, kung makakaranas ng pag-ulan na may kidlat, iwasan ang open spaces at kung maaari ay pumasok sa loob ng bahay o gusali. Alan Domingo ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bilang anak, sanay na tayo sa mga moment na nagsusungit ng ating mga magulang, lalo na pagdating sa mga gawaing bahay. Tulad na lang ng isang bata sa Pampanga na hindi nakaligtas sa pagsusungit ng kanyang mommy. Oh, why naman?
Bakit ka galit? Nakakagulo kasi eh. Ma'am, wala naman ako bang ginawa.
Napatanong na lang ang apat na taong gulang na si Leon nang biglang magalit sa kanya ang kanyang mama. Ayon kay Mommy Janila Gatos, nakaharang si Leon noon kaya pinatabi niya para madaling maglinis. Kaya ang bata nagtaka sa biglang pagsusungit ni Mommy. Matapos ang eksenang yan, ngumiti at niyakap na lang ni Mommy si Baby Leon. Paalala ni Janila sa mga nanay na gaya niya, hinay-hinay lang sa pagsusungit para hindi maapektuhan ang inyong mga anak. Relate ang netizens kaya may halos one million views na ang video. Trending!
Ito ang G M A Regional T V News.
Tumunog ba?
Patay ang isang janitor matapos na mahulog sa elevator shaft ng isang mall sa Baguio City. Ayon sa pulisya, walang harang o warning ang freight elevator kung saan maintenance o under maintenance ito o sira ba ito. Humakbang papasok ang biktima pero wala pala roon ang cabin o bagon ng elevator. Nahulog siya ng halos dalawampung metro. Dinala siya sa ospital pero namatay rin kalaunan. Ayon sa pamunuan ng mall, agad nilang pinaimbestigahan sa pulisya ang insidente alinsunod sa kanilang safety guidelines. Lumalabas daw sa paunang investigasyon na may pagkakamali sa pagsasagawa ng operating protocol ng elevator. Nakikiramay raw sila at patuloy na magpapaabot ng tulong sa pamilya ng nasawi. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
May mag-asawang natagpuang patay sa loob ng isang kotse sa Buruanga, Aklan. Base sa investigasyon, inireport ng mga residente sa lugar ang sasakyan dahil buong araw na raw itong nakaparada malapit sa isang paaralan. Nang tingnan ang kotse, nakita sa loob ang mag-asawa na duguan at may tama ng bala ng baril. Ayon sa pulisya, opisyal ng isang local government office ang babaeng biktima, habang miyembro naman ng auxiliary police ang kanyang mister. Patuloy pa ang investigasyon, pero isa sa mga tinitingnan ng pulisya ang anggulong crime of passion.
Nagpulong ang National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa Typhoon Marce. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Raffy, katatapos-tapos lamang nitong pulong ng N D R M C na pinangunahan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro at sa pulong kanina ay nanunsyo ng D O S T ay bukas, November six, masisimulang maramdaman na sa Cagayan Province ang moderate to heavy na pag-ulan na epekto ng Typhoon Marce. Ang Batanes ay makakaramdam din ng moderate to heavy na pag-uulan. Ayon kay D O S T PAGASA Administrator Nathaniel Servando, inaasahang magla-landfall si Marce sa Babuyan Island o kaya naman ay sa hilagang bahagi ng Cagayan Province. Yan ay posibleng mangyari sa Huwebes ng gabi o sa, sa Huwebes naman, Raffy, ay mararamdaman sa Cagayan Province ang intense hanggang torrential rains na aabot sa two hundred millimeters na ulan. Lalabas si Marce, Raffy, sa Philippine Area of Responsibility o P A R sa Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga. Ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro, inatasan na rin nila ang mga lokal na pamahalaan na dadaanan ng bagyo na maaari silang mag-force evacuate sa mga lugar na mahihirap o mahirap maabot ng mga relief goods. Inatasan na rin ng mga L G U na mag-identify ng mga drop-off at distribution points ng mga relief goods. Ayon sa D S W D, meron silang one point three million na food packs na stockpile at meron na na three hundred thousand mula rito ang nakapreposition na sa inaasahang dadaanan ng bagyo. Ayon din na dito kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, nakapreposition na rin yung lampas three hundred na mga search, rescue and retrieval teams sa Northern Luzon. Kabilang na dyan yung tatlumpu na mga rubber boats kung kinakailangan. Ayon pa dito kay uh, Secretary Teodoro, Raffy, ay within the day ay maaaring i-anunsyo nila na pwedeng na, yung mga lugar na dapat yung mga kalsada ay ilibre sa mga unnecessary travel para daw mas mabilis yung pagdadala ng mga relief goods kung kinakailangan na ang mga ito, Raffy.
Maraming salamat, Joseph Morong.